Hello guys, welcome to Today's Topic TV. Sa loob ng ilang taon, paulit-ulit na inirereklamo si Principal Venus Divina Nietes ng mga guro, magulang, at estudyante sa iba't ibang paaralan sa Antique. Mula sa San Antonio National High School sa Culasi, hanggang sa Laua-an National High School, lumalabas ang mga alegasyon ng pagmamalabis sa kapangyarihan at hindi maayos na pamamahala. Noong Setyembre 2023, humigit kumulang 500 katao ang nagprotesta sa harap ng Laua-an National High School, nananawagan ng kanyang pagbibitiw. Ayon sa mga ulat, tinawag siyang manipulator at sinabing binabalewala ang mga hinaing ng mga guro at estudyante. Ayon sa ilang ulat, naipatulfo na noon si Nietes dahil sa kanyang di umano'y masamang pag-ugali sa mga estudyante. Mismong mga magulang ang humingi ng tulong sa media upang matawag ang pansin ng mga kinaukulan.
Kaya ko po siya nireklamo kasi napansin ko po sa anak ko na tanghali na nasa bahay pa rin. Yun pala po, wala na po siyang ganang pumasok sa eskwelahan.
Ayaw na pumasok. So, na-trauma na yung bata.
Opo. Opo.
Ano pa po ang ibang mga reklamo? Sa panig naman ng ibang mga nanay?
Sa akin din po, ma'am, tungkol din po ito sa anak ko na hanggang ngayon po, nasa proseso pa rin po siya na trauma. Kasi po, ang sabi ng advisor niya, dapat hindi ganun do's and don'ts. Dapat po, ito na ang huling araw mo sa mundo.
Anak mo si Judy?
Opo.
Okay.
Nagpaalam siya, "Ma'am, magsasama ako sa rally."
Sabi.
Nagkasalubong sila ni Ma'am Nietes, ni Ma'am Principal.
Yung principal. Okay.
So, nag-good morning siya. Ang sagot sa kanya, "Good morning, Jordeline." Sabi niya, "Ayos-ayusin mo," sabi niya, "yung mga post mo." Sabi niya, sa salita namin, kaya kay aden mo ang post mo, may imugid ka naken. Oh,
Ano ibig sabihin nun? Sa Tagalog?
Mayroon ka sa akin, may paglalagyan ka sa akin, sabi ganon.
Parang may pagbabanta.
Meron.
Nakakahiya ka.
Halos 500 estudyante ang lumipat ng paaralan. Bilang tugon, pansamantalang inilipat si Nietes sa Schools Division Office ng Antique upang mapawi ang tensyon. Gayunpaman, umapela siya sa Civil Service Commission Regional Office na nag-utos ng kanyang agarang pagbabalik sa posisyon. Ayon sa CSC, hindi maaaring ilipat si Nietes sa loob ng isang taon matapos ang kanyang reinstatement na natapos noong Agosto 26, 2024.
Director, through the Office of the Regional Legal Unit, has given preferential attention to this matter.
But of course, we have to be aware and we are constrained by due process. Okay? We need to observe the period set forth by law for those persons complained to submit their counter affidavits.
Ang alkalde ng Laua-an na si Aser Baladjay ay nagpahayag ng suporta sa mga nagpoprotesta at sa nangyaring kaguluhan matapos nga nitong ipahubad sa mga estudyante ang kanilang toga.
Ma'am Nietes did not succumb.
Yes.
Gin-ano na gid, gin-insist na gid sa meeting na to nga ma-school uniform na. Ang DepEd Memorandum Order, naghambal, gin-review ko, wala man gahambal nga hindi pwede magtoga. Preferably, mag-school uniform lang to minimize expenses. Pero kung kadya dya sa bilog nga probinsya ng Antique, and the whole Region 6, haros man tanan graduate nagatoga. No? Sa grade 10 gani gatoga, moving up lang tanda.
Naglabas na rin ng kanilang statement ang DepEd patungkol sa insidenteng ito. Lininaw pa ng DepEd na ang pagsusuot ng toga ay hindi ipinagbabawal, kundi pinapayagan bilang karagdagang kasuotan. Sadya lang talagang may sariling batas ang principal na ito at hindi niya naintindihan ang nasasaad. Kung ganito palagi ang sistema, paano pa natin maipagtatanggol ang kapakanan ng mga estudyante at guro? Ikaw, ano ang masasabi mo sa isyung ito? Pabor ka ba sa agarang aksyon laban sa principal na ito? O sa tingin mo ba'y may dapat pang linawin?
Oh, angal? Sino ka? What's the name? Sino siya? Boundary. Sino ka din? Ha? Okay.